Guys, magandang umaga po guys, no?
Pod nga mora man nakabutang diri nga
Ito po tayo sa mga relevant marker natin guys, no?
kuan butangan ko.
Kumbaga nakakabighan ng mga markers guys. Ito guys, pag ganun para siyang pagong guys, no? Siminto po yan guys. Yan yung eye view niya guys, oh. Hmm. Siminto yan guys. Patibay na siminto guys. At saka relevant pa dyan guys.
Tibay din sa
Yan guys, di yan biniak guys, ha. Hindi yan tinamaan ng bara. Yan talaga yung hugis niya. Ito yung tinamaan guys ng bara. Yan, klaro no. Yan guys. Tapos maliban dyan, ito lang eh. Pagbaliktad to sa biniak nila yung lupa eh. No? Tapos ito guys, ayan guys, oh, tingtingin natin. Ayan guys, oh, tingnan mo guys ha. Oh. Kung kahoy, ibang tunog guys. Kung lupa, ay iba guys. So ito guys, hindi rin to putaw eh. Simento guys. Wala na kasi tayong chemicals guys eh. Ubos na guys, wala na tayong pambili. Pobre na guys. Ayan guys, oh. Ayan guys. Simento po yan guys, no. Ayan.
Pang ano, pang lamas lang yan.
Ayan guys, no.
Tapos, pagkatapos ng lamas, yung sabaw na lang daw nito.
So, ito guys. Yan po yung hugis niya guys, no. May bilog siya dyan sa gitna.
Yung lamas na lang.
Ayan guys.
Ganito yun yung lamas. Tapos, susunod yung sabaw naman.
Ngayon, para siyang may takip nung nalinis na natin siya, no.
Sabaw na mantika.
Ngayon, nung tinanggal po natin yung takip niya, ito guys, oh, yung takip niya guys, oh.
Ya, Maria.
So, bilog po siya guys eh.
Naamre sabaw na mantika.
Ayan po guys.
Bago mag-uban tayo kayo.
No? Ayan po yung forma niya guys, no.
Okay ron ta katong human na ligo itong mga dalaga, bahalag dugo.
Oh. Ayan guys, no. Yan yung formada niya guys, no. So, tanggalin po natin yung takip niya guys.
Tulo ka kabuo.
Ito po yung tumambad sa atin guys. Kung hindi siya dahon, leaves. I want to leave sa coconut. Coconut. Oh. Yan guys, no. Leaves at saka dahon guys, no. Yan, klaro yan guys, may grano eh. Yan, dahon talaga guys, no. Yan, so yan po yung takip guys, tinanggal natin. Kala natin may goods. Goods pa rin siya guys. Sa indication guys eh.
Eh, wala guys. Dahil kasi sa ating magaling na mentor eh. Kaya ito nakakuha na natin yung mga relevant kakaibang bagay. Tapos ito guys, ihayang natin siya, no. Ito guys. Ayan, choran. Dahon pa rin guys na malaki. No? Ito guys, tinamaan ng bara kasi malapad to eh. Ngayon natipak o nabuak. Pero yung ilalim, ayan dahon, no. Kahit anong tingin mo dyan guys, dahon na nakasiminto, no. Ayan naman yung forma guys, nung parang paa siya na may isang kumagko guys, no. Ayan. Uh, lip, lip, lipot, lipot, lipotag imo diha. Ayan guys, oh. Simento guys. Kasi ayan siya guys, tikod. Tapos dahon pa rin, oh. Dahon pa rin guys. Ano to siya guys? Ito yung tinamaan ng bara. Basta sa center ng dig site natin ito eh, sa butas. Ayan, nakatihaya po siya guys. No? Nakatihaya po siya eh. Tapos ayan, tinamaan ng bara. Ito, nabiak. Ayun, nung pagkabiak niya. Ayan. Yung dahon po yung nakikita. So, simento siya guys. Yung forma niya guys, no? Pero pagka ganunin mo siya guys, yun nga guys, pagong o anong klaseng mananap siya guys, mananapaw. Yun guys, no? So yan guys, napaka-relevant po yung mga marker natin guys, no? Yan siya guys. Tapos yan dahon, takip niya. Yan, dahil po sa ating magaling na mentor na si Sir Kris Sniper. Ayan po, nakakuha natin yung lahat ng klaseng markers po natin. Tapos ito pa guys, bilog na bato na parang ganito kalaki guys, maliit konti. Ang laman po niya guys ito, puro asyete, no. Asyete po siya. Ayan, basa pa po yan guys eh. Biniak po natin, kala din natin may laman. Kaso wala, ang laman niya asyete lang guys eh. Ayan, asyete po talaga siya guys, hindi ko na lang inamoy. Pero basa pa po yan guys. Yan guys, oh. Basa yan guys, basa pa. Yan guys. Asyete. Batong tuna yan guys. Guys. Tuktukin mo guys, ayan oh. Oh. Mm.
Mm. Bato po yan guys. Binasag namin. Oh, guys, no? Ayan. Ayan. Iba yung tunog guys kasi takip siya eh. Takip. Pero ang laman niya, ayan po siya. Dahon. Dahon, no? Lagay sa loob ng simento. Okay guys, no? So, yan. Mga relevant pa rin. Ayan. Yung mga kahoy natin. Lalo na po ito. Asyete lang laman. fourteen point two na tayo guys, meters, no? So, magpi fifty na. Okay guys. Thank you po guys. Guys, magandang hapon guys. May nakuha po tayong bilog na bato. Ngayon, biniak natin, no? Problema ito po yung tumambad guys. Ang laman, asyete po. Yan guys, no? Asyete po siya guys. Ito po yung laman. Yan guys, no? Yan guys, oh. Yan guys, ha? Ano yung kamay natin guys. Yan natin guys, ayan. Yan guys. Asyete po sa guys, basa pa.
Yawa mo tagat sa ano. Wayan mo.
Yan guys. Asyete, no?
Wala.
Yan guys, no? Biniak natin, kaya natin may laman, no?
Ah, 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 ah.
Pero asyete po yung laman guys. Bilog siya guys eh. Alam mo yung baso na Nescafe guys. Ganun po siya guys. Bilog, pero biniak natin, kala natin may laman. Wala pong tumambad sa atin, asyete. Asyete po yung laman sa loob. Oh. Guys, simento po siya guys. Ito simento po siya. Ito po siya guys, oh. Balot po ng asyete yung loob guys. Guys, basa pa po yan. Yan. So, yan po siya guys. Nilagyan ng asyete yung batong para kalaking Nescafe na baso. Tapos yung dahon natin guys. Uh, ano na po ang kapal niya? Isang metro at kalahati na.
Ay, taga
Sige, thank you.
Saka ka dito ya.
Isang metro kalahati na, no? Ang haba ng backfill na dahon. So magtitimber na naman po tayo bukas guys kasi may loose trap na naman po siya. Okay guys, yun na lang po muna guys. Thank you po.